Hello po mga kasosyo, kaserbisyo. Ano ba talaga magandang negosyong pasukin sa panahon ngayon 2025? Kung pamilyar kayo sa mga Shopee, Lazada, or Grab, yan po ang tawag is application. Alam niyo po ba, first in the Philippines ang ating application, Up Your Service. Focus for booking sa jobs and skilled worker services. Pero ang kagandahan nito, meron itong business side na tinatawag nating Neopreneur. Higit sa lahat, number 1, low capital. Number 2, no operation expenses at no maintenance. Lifetime pangkabuhayan po ito. Neopreneur ang tawag sa mga gustong magpartner sa business apps natin. Kagaya ko po, neopreneur ako. At the same time, may skilled din. Kaya mapapawaw ka sa 5 to 10% commission sa every book complete task ng inyong service provider na naipasok or skilled workers. Kaya ano pang hinihintay nyo? Message na kayo po sa akin para makapagsimula ka na. Ako nga pala ang inyong Ate G, ang inyong kasosyo, kaserbisyo. Inaanyayahan ko po kayo na sumali sa ating group. Makikita nyo dyan sa comment section para po sa inyong mga katanungan at sasagutin ko po yan isa-isa. Huwag pong kalimutan na mag-message po kayo agad. Maging pinakauna po sa area nyo. Sige po, hintayin ko po kayo. Salamat.